Ayan nga mga master, nandito tayo ngayon sa Diwata Pares Overload sa Pasay Branch at para tikman ang pagkain nila dito. So tara, uh, pila na tayo. At nandito na nga tayo mga master, nakapila tayo. So kung mapapansin nyo mga master ay hindi ganong karami ang tao, no? So sa unahan natin is uh, apat lang yung tao nakapila dyan at sa likod siguro mga anim, no? So ganyan na lang kakonti yung uh, kumakain dito. So order natin dito is ang kanilang chicken, chicken ni Diwata. So tara, let's go. Uh, una nga pala dito mga master, magbabayad ka. Pagkatapos niyan ay kukunin mo yung order mo. Kung ano yung order mo, ang order natin ay chicken. Ayan, pagkatapos niyan mga master ay uh, kukunin naman natin ay yung kanilang uh, kanin, no? So medyo naligaw tayo dito kasi nga uh, first time natin kumain dito kay Diwata. So dito pala ang kanin. So kukuha tayo dito ng kanin. At only rice nga pala ito mga master, no? Ayan, kitang kita nyo naman yung kanin nila, no? Uh, medyo may dilaw-dilaw siya. <laughs> So ayan mga master, sunod natin kukunin dyan ay ang sabaw naman. So only sabaw din tayo dito mga master kasi nga uh, ayun nga mga master, dito nga ay medyo nahirapan tayo kasi yung kaliwang kamay natin ay hawak natin ang ating, ating cellphone, kaya nakilapag tayo dito kay ate para mas maayos natin makuha ang ating sabaw, baka kasi matapon eh. So dito nga pala sa sabaw mga master, pwede kang magpadagdag ng taba kung ikaw ay mahilig sa taba. So ayan yung sabaw. Wow, sarap. Sabaw pa lang, ulam na. So yun mga master, sunod nga natin kukunin dito ay ang uh, soft drinks. So yun yung pinakang huli mga master, no? Uh, kasi may kasama siyang shop, soft drinks yun. Meron nga tayo pala dito istaba ang tawag dyan, yung binibigay nilang papel na yan na maliit. So kung wala niyan, hindi ka makakuha ng soft drinks. So kung mayroon ka niyan, may soft drinks ka. So ayan nga pala, binubuksan na yung soft drinks. Ayun na mga master. Ayan na mga master, may soft drinks na tayo. So tirahin na natin to. Yan nga yung order natin. So let's go. So ayan nga mga master, kung makikita nyo talaga namang uh, totoo palang sinasabi nila dito na sobrang laki ng chicken nila. So sa laki nga nito mga master, talaga mapapa-only rice ka. So unang kagat sa kanilang chicken mga master. So ninanamnam ko pa nga rito kung talaga bang uh, masarap. So masarap naman mga master yung unang kagat natin, no? Talagang masasabi mo nga naman na sulit yung bayad mo sa one hundred twenty na meron ka ng malaking malaking chicken joy at uh, uh, only rice at only sabaw at meron ka pang libreng soft drinks. So yan nga mga master, napakain nga tayo dito sa Diwata Pares Overload kahit napakatagal na nito, ngayon lang tayo kumain dahil nga sa Uh, maraming tanong sa aking isipan, no? Sa aking mga napapanood na sabi nila yung chicken joy nila dito is uh, balat lang daw yung masarap at ang laman ay hindi. So ngayon mga master, talagang malalaman ko na yung kasagutan, no, sa aking mga tanong kung talaga bang masarap na masarap ang chicken joy nila dito. So yan mga master, talagang Uh, mapapalaban ako dito ng husto sa laki nga ng kanilang uh, Chicken Joy. So yun nga mga master, tinry ko dito yung balat at nilasahan ko talaga ng maigi kung talaga bang masarap yung balat. So yun nga mga master, sobrang sarap ng balat. So sabay tulak natin ang soft drinks, no, para malunok natin. Ayun mga master, dito na tayo sa laman. Dito na masusubukan kung paano natin tirahin yung laman ni Diwata, kung talaga bang masarap. Kung mapapansin nyo nga dito mga master, naka, may, nakailang ulit na uh, kagat ako dito sa kanyang laman, no. So mayroon akong hinahanap na lasa na hindi ko mahanap. Yung mga lasa ba na tipong uh, lutong bahay na hinahanap natin mga master. So yun na nga mga master, dito ko na nalaman ang sagot sa aking mga tanong, no. Sabi nga nila ay kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman kung ano ba talaga ang tunay na <laughs> nararamdaman at tunay pala na lasa ng kanilang chicken dito mga master. So totoo nga pala mga master na talagang balat lang ang masarap at ang laman ay hindi, no. So mga masters, ika nga nila ay uh, maganda lang sa panlabas na kaanyuan. So yun mga master, dito natin nalaman ang ating mga tanong sa sarili. At yan nga pala mga master, pagkatapos natin kumain ay binalikan ulit natin ang pila. So yun lang ang pila mga master, yung angkas, yun yung pinakang huling pila. Yan nga mga master, kung mapapansin nyo, eh, hindi talaga katulad dati sa base sa mga napapanood ko na sobrang haba ng pila dito. Blockbuster talaga mga master. Pero sa ngayon mga master, masasabi natin uh, lumipas na nga ba. So ayan mga master, yung kumakain dito ay hindi na talagang uh, sobrang crowd. So ang kumakain dito ay siguro yung mga curious lang na talagang gustong matikman ang pagkain dito o talagang gusto nila malaman kung ano ba talaga ang mga uh, totoong pangyayari dito sa loob ng parisan ni Diwata mga master. At At sa lugar nga mga master ay talagang masasabi mo okay okay naman kasi nga maliwalas mga master. Pero totoo yung sinasabi nila dito mga master na talagang may kakaibang amoy, no. So kung talagang masilang ka mga master ay talagang mapapatakip ka ng ilong sa maaamoy mo, no. So yun mga master, siguro dahil yan sa, sa ground floor nila na uh, lupa lang tsaka nilagyan ng konti-konting graba. So kung mapapansin mo ay nagtutubig-tubig. So yun lang mga master, maraming salamat.